Alright, good morning, good morning, good morning. Yan. Nandito po ako ngayon sa Quezon National Forest Park. Yan. Kung tawagin po ito ay uh, Bitukang Manok. Yan. Ako po ay galing ng Manila, papunta ng Kabikulan. Alright, napakagandang tanawin dito sa paligid ng Bitukang Manok. Yan. Hello, Benji. Ayan, si Benji ang aking pinsan. Siya ngayon ang kasama ko. Ayan. Nadaanan ko lang din doon sa Candelaria. Magpasama ko para meron akong kasama magbiyahe. At siyempre si Jitter. Yan. Si Jixir ang aking kabayo. Alright, alright. Yan, ito po ngayon ang kalagayan dito sa uh, Bitukang Manok. Yan, napakaaliwalas, napakasarap ng tanawin. Yan. Ito ay uh, improved by Pres Ferdinand E. Marcos, nineteen sixty-nine. Yan. Sa uh, Governor Anacleto C. Alcala. Yan, siya po yung gobernador nung panahon na ito ay inimprove ni uh, Pangulong um, Ferdinand Marcos Senior Yan, doon po sa taas, sa dulo, yan, dyan po may mga restaurant dyan, may mga kainan dyan. Yan, minsan nga po pag ano, tinutulugan ko muna dyan, dyan ako nagpapahinga. Pero ngayon, dito kami nagpahinga kasi medyo may konting kapuyatan. Yan. Today is March March six, twenty twenty-four. Yan. Si Kuya ay uh, akalain mo yan, oh, nagbabike lang pero punong-puno ng karga yung kanyang bisikleta. Yan. Kaya tinulak niya. Siguro foreigner ito, parang Hapon or uh, Chinese. Yan. Ayun, oh. Oh. Kabilaan ng karga yung kanyang bike. Tulak-tulak mula dun sa baba pataas. Oh, di ba? Talaga naman yung kanyang uh, energy na pakalakas. Yan. Alright. Thank you, thank you, and good morning, good morning.